Posibleng tumaas pa ang halaga ng itlog sa mga pamilihan kung gagawing per kilo ang bentahan. Ito ang pangamba ng chairman ng United Broiler Raisers Association o U B R A at Philippine Egg Board Association na si Gregorio San Diego. Sa mungkahi kasi ni A G A Party List Representative Nicanor Briones, chairperson ng Egg Council of the Philippines, idaan sa timbangan ang pagbebenta ng itlog upang mabawasan ang umano'y dayaan. Tugon naman ni San Diego, magiging problema ang multiple handling mula sa farm patungong merkado. Posible pa niya idahilan na maraming mabasag na itlog kapag tinimbang ng tinimbang ng mga middleman at retailers.
Kamukha yun, sinasabi nila, na gusto natin para hindi dayain yung mga mamimili. Uh, makukuha natin yun. Kaya lang, baka naman magmahal yung itlog kasi uh, along, oh, along the process, baka marami yung mabasag, yun ang ikatwiran ng mga nagtitinda na tumataas ang presyo kasi sa pagtimbang nila nababasag.
Yung handling. Ah. Sa handling naman ang magiging problema.
Oh, sa handling, oh, nag, multiple hand, handling eh, mula sa farm eh.
Oo, oo, oo. An
Magtitimbang ka, makita si middleman magtitimbang din, papunta sa mga retailer, eh, retailer magtitimbang. Pwedeng sabihin nila na eh, malaki, mahaba yung proseso, may mga nababasag, kaya tataas ang presyo itlog. Baka yun ang maging ano, resulta niyan.
Ah.
Kaya naman mungkahi nito na gawing standard ang sukat ng mga ginagamit na plastic o karton tray ng mga itlog. Samantala, abiso naman ni U B R A Chair sa publiko pagsapit ng Disyembre kung saan madalas gamitin bilang sangkap ang itlog sa mga handaan.
Ano bang ah, Disyembre magmamahal ang itlog?
Eh, natataas ang presyo, uh, Kong Angel, kasi ang sa lahat ng agricultural commodity, uh, sa experience namin, ang itlog talaga pagka Pasko't Bagong Taon, hindi na iwasan yung tumataas ang demand. Kasi gawaan ng cake yan, yung mga kakanin, kamukha ng mga leche flan.
Okay. Oo, oo, oo.
So, every year yan, pagka ganitong season, tumataas talaga ang presyo ng itlog.
At yan ang M B C Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.